Nakikita mo ba yung mga pusa mo na walang magawa tas tulog ng tulog? Ito ang solusyon. Bilhan mo sila nitong cat teaser na katulad nitong nabili ko. Meron siyang malakas na vacuum suction cup na pwedeng ikabit kahit saan. Tapos meron siyang high elastic stainless steel wire plus uh, feather na pwede nilang laruin. Sobrang exciting to para sa mga pusa mo, lalo na may mga built-in siya na bell na kalansing. Pero nakatago naman siya at secured siya, kaya safe naman. Matibay ang feather nito at gawa sa high tough material at pangmatagalan siya. Kaya bili na kayo guys para ma-maintain yung active tsaka healthy yung mga fur baby nyo araw-araw. Tap nyo lang yung link na nilagay ko dyan o di kaya yung yellow basket para makabili kayo. Salamat!